Hello mga kaurag, ah, welcome po sa aking ah, vlog. Ah, ngayon po mga kaurag ay meron pa akong uh, i-share about sa aking ah, buhay. First time ko po dito na mag-share o mag-open ng aking kwento dito sa social media. Alam ko po na ang ibang nakakilala sa akin ay alam na ang aking uh, nakaraan na buhay. Pero hindi po yun ang ating uh, topic ngayon. Kasi pass na yun eh. Pass na yun. Yung present po o yung bagong uh, buhay pag-ibig na po ang aking uh, i-share ngayon sa inyo. Ngayon po mga kaurag ay ako po ay buntis. <laughs> Ako po ay nagdadalang tae. <laughs> Ako po ay nagdadalang tao. Eh, joke lang, joke lang. Ah, ah, yung ah, girlfriend ko po mga kaurag ay uh, one month na po siya buntis. Ah, nalaman ko lang po yun nung nakarang araw. So, pinakita niya sa akin yung P T. So, positive. Ah, masaya na nakaka-excite kasi blessing yun eh. Bigay yun ng, bigay yun ni Lord. So, kagustuhan naman, kagustuhan namin yun. Kasi sabi nga niya eh, uh, gusto raw niya mag-anak dahil nagkakaedad na siya. So siguro nasa twenty, ano siya, nasa twenty, twenty-six or magto twenty-seven na ata siya. At sa five years namin na magkarelasyon, ito nabuo na. At uh, magiging tatay na uli ako. <laughs> Siguro sa ngayong uh, twenty, uh, susunduin ko na siya dun sa kanyang trabaho sa Pampanga. Hanggang dito lang mga kaurag yung aking ano, aking drama. Diyos. <laughs> Madrama tayo ngayon ah. At salamat pala mga kaurag sa mga sumusubaybay sa aking uh, pa-Facebook man yan o uh, YouTube. Kahit kung lang nanonood, uh, salamat pa rin mga kaurag. Thank you very much sa uh, panonood. Goodbye.